Good morning everyone! Luto na yung ating almusal. Meron tayong talong. Ayan, meron tayong tinapa. Ayan, niluto ko. Medyo madami yung niluto ko kasi para pag may natira, itago ko siya. Kasi wala si asawa ko. Ayan, meron tayong sinangag. Ayan. At syempre, meron tayong sausawan na kamatis. So ito, ginisa ko siya. Ayan. Ginisa ko lang siya ng bawang sibuyas. Ito yung sausawan natin sa ating um, <clears throat> tinapa. Ayan. Tapos, meron tayong suka. Suka at toyo. Ayan. Maanghang yan. Ayan. Para sa ating talong. Ayan. Binalatan ko yung ating talong dyan. Oh my. Kain tayo guys. Mm. Mm. Ay, ang sarap talaga. Mm. Wala akong okra kasi hindi pa ako nag-Asian store. So, ito lang yung mga na nabili ko last time. Ang sarap ng talong. So, nabalatan ko siya. Wala nang balat. Mm. Ito naman, galing ito sa Pilipinas. Ito yung dinala ko nung bumalik ako. Di ba umuwi ako last December. Mm. Mm. Ito yung pinaka, well, isa sa favorite kong ulam, ang tinapa. Kahit bigyan mo yan araw-araw, bigyan mo ako ng ganito araw-araw, sausaw mo sa suka or sa kamatis, sold na ako.
Settings.
Mm. Wala na akong hihingin pa.
Yeah, I do.
Kahit ito lang araw-araw. Mm. Kain tayo. Mm.
Oh.
Suka or kamatis. Ito, ginisa ko lang yung kamatis ng bawang sibuyas. Tapos, konting um, asin.
Oh, is that from the attack?
Mm. Mm, sarap. Mm-hmm. Nakapagluto rin ako ng ganito kasi wala yung asawa ko. Mm-hmm. O, diba? Kamatis pa lang ulam na. Mm. Mahilig ako sa ganito. At igisa mo lang siya. Mm. Mm.
Mm,
Sarap ng tinapa. Ayan, medyo maliliit yung nabili ko. Pero okay naman. Mm. <clears throat>
Because I'm
Siyempre, meron tayong kape. Hindi yan mawawala. Ito ang ating kape. Ah, perfect. Mm-hmm. Ay, bless you, anak. Bless you. Here. Mm-hmm. Sarap ng kamatis. Ayan, talong. Mm. Oh, wow. Mm. Mm. Mm-hmm. Sausaw natin siya sa ating maanghang na toyo suka dahil wala tayong kalamansi. Ayan. Mm-hmm. Mapapa-unli rice tayo. Marami akong sinangag dito. Marami akong sinangag. Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap ng kamatis. Mm. Naghugas ako ng kamay, ha. Mm-hmm. Huwag na naman akong i-bash dyan. Ayan, iyak ang tinapa. Ayan, naubos, ayan ang naubos ko. Konti lang nakain ko, guys, kasi kumain ako kanina ng bread, I should say. Kumain ako ng bread kanina. Pero ayan, oh, konti na lang yung kamatis. Ayan. Ayan, konti na lang din ang ating talong. Meron akong pang round two mamaya. Ayan, meron pa akong kanin. Ayan guys, thank you everyone.